Nagluto po kami ng paksiw na tilapia. Ayan po, nagdidilig siya ng kanyang halamanan. Yan lang po ang libangan dito sa abroad. Magtanim-tanim ng gulay para hindi ka nabibili. Yan ang sili. Siling ano yan, pre? Siling demonyo ba yan? Napakaanghang po niyan. Ibang klase ng sili yan. Tapos ito, ibang klase rin to. Sobrang anghang po nito. Yung ampalaya na, may bunga na.
Narito yung paksiw ah.
Tapos yung kalabasa niya, marami rin bunga. Ito lang po ang buhay sa abroad, libangan namin. Pero hindi ko po ito base na pumunta lang ako rito dahil may ginawa ako. Magta-travel na naman po ako sa Sunday, punta ako sa ibang field. Ang daming bunga ng kalabasa. May mga buko. Yan po, buko ng kalabasa. Kaya hindi ka nabibili ng gulay. Masipag ka lang dito ay pwede ka nang mabuhay. Parang Pilipinas din. <clears throat> Pinanguha na nga namin yung bunga ng ampalaya. Meron kaming napitas na bunga ng ampalaya at nilagay namin sa paksiw. Ito naman yung siling labuyo sa atin. Marami rin siyang bunga, siling labuyo. Maanghang din ito. May lemongrass. Marami rin pong papaya dito. Nagluto po kami ng paksiw na tilapia. Yung halo na ampalaya at galing po doon sa likod bahay. Buhay abroad. May mga pusa rin po dito. Marami ring pusang alaga. Ayan. May nag-iisang melon, pakwan po dito. Medyo bubot pa.